Hiya! For today's video ay samahan nyo naman kaming bumili at mag-assemble ng aming pangarap na bed frame. Madami po kaming naikot na mga bilihan ng mga gamit sa bahay dito sa Slough. Pero dito po kami sa Dreams naka-order dahil dito kami nakakita na may pinakamababang presyo. Mamaya po ay magpa-price reveal po tayo. So ito nga po ang aming nagustuhan na bed frame. Bali papapalitan ko po yun ng kulay, gagawin ko pong velvet gray. Pagpasok nyo pala nga po dito ay aalukin nila kayo agad ng tea or coffee. Libre po yan at sa dami namin pinasukan ay dito lang po kami inalok ng tea at coffee. Nung una ay hindi muna kami nag-yes kasi nahihiya pa kami dahil hindi naman kami sure kung bibili kami. Pero nung may nagustuhan na po kami ay ayun po at nag-order na po kami, inalok kami ulit. At finally nga po ay nakagusto na po kami ng bed frame. Mga isang buwan din po kami nag-ikot-ikot sa mga showroom dito, yung mga tindahan po ng furniture at dito nga po kami may nagustuhan. At dito sa Dreams, after 1 week lang po ay na-deliver agad ang aming in-order na bed frame. Yung sa ibang tindahan kasi ay aabutin pa daw po ng 4 to 6 weeks, masyadong matagal. Kaya ayan, i-assemble na po natin. Ang una nga po naming struggle ay ang pag-akyat po nito sa taas ng aming pong headboard. Diyos ko po, napakabigat po niyan. Talaga naman pong sasakit ang inyong likod at talaga naman pong bakbak-bakbak ang <laughs> aming mga pintura kasi kung saan-saan po tumatama. Taga-alalay lang naman ako dyan at ang Tatay Oni talaga ang nagbubuhat. At thank you Lord nga at naakyat na namin lahat ng parts sa taas. So ang aming nga pong binili ay yung magandang bed frame na kasi pangarap namin ito. At pang matagalan na ito, ito nga po pala ay Super King at Ottoman na po siya. Nilakihan na po namin ang size ng bed frame kasi po ang Harry Boy ay sa amin pa natutulog. At malay natin, baka bumalik ang ating baby girl. Pag-pray natin yan. So ayan na po, nag-i-start na po si Tatay Oni na ayusin ang mga parts at tumulong na nga din po ako kasi mukhang matatagalan po kami sa pag-assemble nito. At magkano nga po pala ang kuha namin dito? So price reveal na po tayo. Bali nakasale daw po ito ng 20% off at nakuha po namin siya ng £869 at installment po siya for 8 months. So bali nasa £108 po ang aming monthly. At i-share ko lang sa inyo, alam nyo ba, dito lang kami na-approve ng installment. Kaya yung mga iba naming binili mga furniture at appliances ay fully paid po, hindi po nagyayabang. Kasi hindi kami na-approve ng mga bangko for installment. Hindi ko din alam kung bakit, kaya naman po talaga namang ubos na ubos po ang savings namin kasi yung mga pinagbibili namin ay puro cash po ang ginamit namin. I mean, nag-use po kami ng credit card pero at the end of the month ay binabayaran din po namin agad. Pero God is good pa din po dahil ngayon ay nakakaraos na kami at nakakaipon na po ulit. Sa umpisa lang po talaga tayo mag-i-struggle. Sa una lang talaga mahirap, kaya kayo lakasan nyo lang ang loob nyo. Pag kaya naman at may trabaho ay go lang. Samahan lang po natin ng sipag. Bali nagbabank din po kami ng Tatay Oni ng mga panahong namimili kami ng mga furnitures dito.
Ito nga po palang bed frame na to ay nabili namin 6 months ago pa. Kaya naman 2 months na lang po ay fully paid na po yan. O diba ang bilis ng panahon? Hindi lang po talaga ako makapag-daily vlog dahil napaka-busy po namin dahil sa paglipat namin dito sa bagong lugar at sa work transition ko din po. Kaya naman ngayon ko pa lang ito na i-share sa inyo. At ito nga po palang mattress namin ay sa Amazon lang po namin nabili yan. Hindi po siya Emma or Simba. Pero maganda po ang mga reviews niya sa Amazon kaya ito na po ang kinuha namin para sa aming dalawang bed. Nasa 400 pounds lang po ata yung kuha dyan ng Tatay Oni. Ito pong mattress ay fully paid po yan, hindi nyo kaya. At ito naman pong aming bedsheet ay sa IKEA po namin yan binili. At ayan nga po at lukot na lukot po. Opo. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Natapos din pong i-assemble ang aming Super King Ottoman bed frame. Bye! See you later!